Bibigyan ko kayo ng idea yung mga possible questions sa darating na Revalida. No? Baka lang maitanong sa iyo, o edi at least may idea. Ikaw bilang may-ari ng portfolio, dapat alam mo kung anong laman ng iyong portfolio. Ano-ano ba ang pwedeng laman natin dyan? Siyempre, normal ay reflection paper, ang ating enrollment form, ang ating FLT, Individual Learning Agreement, RPLs 1, 2, 3, and 4. Tapos yung ating mga work samples. Yun ang laman ng ating portfolio. Kung may iba ka pang nakalaman dyan, edi banggitin pa rin, di ba? Para masaya. Next is, maaari rin maitanong sa'yo ay kung ano ang laman ng ILA mo. Ano-ano ba yung mga nakasulat sa iyong ILA sa Individual Learning Agreement? Diba, pinasulat kayo dati kung ano ang mga bagay na gusto mong matutunan. Bibigyan kita ng example, maaari nakalagay sa ILA mo ay sa LS1 ay ask and answer question correctly. Pwede yun. Tapos, kayo na lang magdagdag. Makikita nyo naman din sa inyong Individual Learning Agreement. So, scan nyo na yun. Maaari rin itanong sa iyo kung ano ang score mo sa FLT, yung pre-test at saka yung post-test. So, madali lang naman makita yun, na andun lang naman yun sa FLT score sheet. So, tingnan mo na lang din. And then, pwede rin itanong sa'yo kung ano-ano ang mga natutunan mo sa pagpasok mo sa ALS. Yan. Ito, madali na itong sagutin. Ano yung mga natutunan mo sa pagpasok sa ALS dahil gumawa ka ng reflection at kung ano yung mga nasa reflection mo, yun ang maaari mong isagot kasi yun yung mga natutunan mo. O, diba? Kung sumulat ka sa iyong reflection na natutunan mo makisama sa kapwa mo, natuto ka makisama sa mga kasama mo, sa kasama mo sa trabaho, mula na pumasok ka sa ALS, yan. Pwede mong banggitin yun sa interview. And then, follow-up question naman doon sa mga natutunan mo, paano mo ito magagamit sa iyong buhay? Yan. Halimbawa ngayon, sabi mo pakikisama, kung halimbawa magkatrabaho ka, o di marunong na tayo makisama sa ating magiging mga katrabaho. Yun. Doon. Siyempre, hindi lang naman isang ibibigay mo, ano, pwedeng dalawa, tatlo. Yan. Pero normal na hinihingi ay 3 hanggang 5. Yan. So, mag-prepare ka na para doon. Take note ka na, yan. Kung nasa iyong portfolio mo, basahin mo ang portfolio mo. Yan. Sana nakatulong sa iyo ang video na ito. Ano, iniklian ko lang talaga kasi wala naman akong dapat na iba pang sabihin. So kung meron kayong gustong malaman, maaari natin i-comment sa ating comment box at sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.